Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Solicitor General maghahain na ng petisyon para ipakansela ang birth certificate ni Mayor Guo.
Inflation bahagyang bumagal nitong Hunyo sa three point seven percent.
Utang naman ng Pilipinas, lumobo na sa fifteen point three five trillion pesos sa pagtatapos ng Mayo.
Ang P N P walang nakikitang security threat sa nalalapit na SONA.
Comprehensive probe hinggil sa criminal activities na sangkot ang mga POGO, ipinag-utos na ng liderato ng Kamara.
At ang pagre-release ng matagal nang naudlot na health emergency allowance ngayong araw, tila itinaon daw sa nalalapit na SONA ayon sa grupo ng healthcare workers.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Biyernes mga kabrigada, July five, twenty twenty-four, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ni Solicitor General Menardo Guevarra na maghahain na ho sila ng petisyon ngayong araw laban kay suspended Mayor Alice Guo. Ito nga po'y para sa petisyong layong kanselahin ang birth certificate ng alkalde. Sabi ho ni SolGen Guevarra, ang O S G ay magsasampa na ngayong araw ng petisyon sa isang korte para ho rito. Ang grounds ay ang umano'y bigo niyang pag-comply sa legal requirements para sa kanyang late registration. Ayon kay Guevarra, ito po yung magsisilbing groundwork ng O S G para nga ho sa formal na paghahain naman ng petisyon para ho sa quo warranto. Samantala, humarap na rin po ngayong araw sa Department of Justice ang mga abogado ni Guo. Ito nga po'y para sa preliminary investigation ng mga prosecutor sa kasong qualified human trafficking laban sa alkalde. Hindi pa rin naman sumipot si Guo sa D O J.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, napatid na ang apat na buwang sunod-sunod na paglobo sa inflation o yung antas ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumagal ang inflation sa three point seven percent nitong Hunyo. Mas mababa ito sa three point nine percent na inflation rate noong Mayo. Ang sabi ng P S A, ang pagbagal ng inflation ay dulot ng mas mabagal naman na pagtaas sa presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels and transport. Sa ngayon, naglalaro na sa three point five percent ang year-to-date inflation at pasok sa ceiling na two to four percent ng gobyerno.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pamahalaan, puspusan pa rin daw ang ginagawang hakbang para maibalik sa average target range ang inflation rate ng bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Determinado ang Development Budget Coordination Committee o D B C C na maibalik ang price stability ng mga bilihin at serbisyo. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, puspusan ang ginagawang hakbang ng pamahalaan upang maibalik sa average target range na two to four percent ang inflation rate ng bansa sa pagitan ng taong twenty twenty-five hanggang twenty twenty-eight. Nilalayo ng D B C C na maabot ang target na ito sa pamamagitan ng aktibong pagpapatupad ng mga monetary policy measures at well-targeted government interventions na tutugon sa pangunahing dahilan ng inflation. Kabilang dito ang implementasyon ng New Comprehensive Tariff Program for twenty twenty-four to twenty twenty-eight at ang Food Stamp Program para sa vulnerable sectors. Malaking tulong din umano ang ipinapaabot na tulong ng D S W D sa mga magsasaka at mangingisda na pinakaapektado ng El Nino. Nabatid na bahagyang bumagal sa three point seven percent ang inflation rate sa buwan ng Hunyo mula sa three point nine percent noong buwan ng Mayo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Utang naman ng Pilipinas, lumobo pa sa fifteen point three five trillion pesos sa pagtatapos ng Mayo. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Lumobo pa sa fifteen point three five trillion pesos ang utang ng Pilipinas sa pagtatapos ng May twenty twenty-four ayon sa Bureau of Treasury. Mas mataas ito ng three hundred thirty point three nine billion pesos o two point two percent kumpara sa fifteen point two trillion pesos nitong Abril. Isa sa mga nakikitang dahilan ng Bureau of Treasury sa paglobo ng utang ng Pilipinas ay ang pagbaba ng piso kontra dolyar at ang patuloy na pangungutang sa labas ng bansa. Mula sa nasabing halaga, ten point four four trillion pesos ang domestic debt o yung utang sa loob ng bansa, habang four point nine trillion pesos ang external debt o utang sa labas ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine National Police wala pa raw ho nakikitang security threat para huyan sa nalalapit na SONA. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Walang nakikitang security threat ang Philippine National Police sa nalalapit na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa July twenty-two. Sa panayam ng P N P Press Corps kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, ipatutupad pa rin ang mas, ah, maximum tolerance sa mga grupong sasabayan ng kilos protesta ang SONA.
Nais silang mairaos ng maayos ang SONA nang walang gusot sa pagitan ng mga pulis at militante. Kaugnay nito, bukas umano ang P N P na makipagdialogo sa mga militante para ipagbigay alam ang mga proyekto ng gobyerno. Mananatili pa rin sa twenty-two thousand ang bilang ng mga pulis na ipakakalat sa iba't ibang places of convergence at ang mayorya sa kanila ay ipoposisyon sa paligid ng batasang pambansa. Wala pang desisyon si Marbil kung itataas o ilalagay sa heightened alert status ang P N P sa araw ng SONA. Samantala, pinatututukan naman ng P N P chief sa mga pulis na magbabantay sa SONA ang lagay ng trapiko. Ito'y para maiwasan ang inconvenience ng mga tao sa dami ng deployment ng mga pulis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Comprehensive congressional probe ukol sa criminal activities sangkot ang mga POGO, ipinag-utos na ng liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan na ni House Speaker Martin Romualdez ang mga krimen na kinasasangkutan umano ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa gitna ng nakakaalarmang ulat ng naturang mga aktibidad sa bansa. Nais ni Romualdez na magkasa ng komprehensibong congressional investigation matapos mabahala sa presensya ng mga operator na lumalabag sa batas sa kabila ng umiiral na mahigpit na regulasyon. Bahagi niya ito ng commitment ng gobyerno na sugpuin ang mga iligal na aktibidad dahil hindi dapat pahintulutan na maglipana ang POGO operators na may masasamang gawain. Sinabi ng speaker na marapat na tukuyin ang mga mastermind at protektor na nasa likod ng mga operasyon upang mapanagot sila sa batas. Layunin umano ng investigasyon na suriin ng mabuti ang iba't ibang krimen kabilang ang money laundering, human trafficking at iba pang kaso na kagagawan ng iligal na POGO. Paliwanag pa ni Romualdez, bubusisiin nito ang kasalukuyang mga regulasyon upang malaman kung epektibo ang mga ito at matukoy ang mga butas na nagiging rason kung bakit nakakaiwas sa kamay ng batas ang mga operator. Ipinunto nito na ang usapin ay hindi lamang tungkol sa pagpapatupad ng batas, kundi ang pagprotekta sa economic stability at sa mamamayan mula sa masamang epekto ng criminal enterprises. Mahalaga umanong maisama sa pagdinig ang stakeholders, law enforcement agencies, regulatory bodies at community representatives kasabay ng pagtitiyak na anumang magiging resulta nito ay magbubunga ng reforma at mas mahigpit na hakbang tungo sa pagsawata sa illegal na POGO operations. In the Heart of changing lives. Ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pagre-release naman ng matagal nang naudlot na Health Emergency Allowance ngayong araw, abay tila'y itinaon lang daw sa nalalapit na SONA ayon ho yan sa grupo ng mga healthcare workers. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na raw nagulat ang Alliance of Health Workers sa anunsyong mas maagang release ng Health Emergency Allowance o H E A ngayong araw. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Alliance of Health Workers President Robert Mendoza, iginiit nitong ang paglalabas ng pondong twenty-seven point four five billion pesos ng Department of Budget and Management para sa H E A para sa mga healthcare workers ay long overdue na at itiniming lang sa SONA.
Hindi tayo na-surprise dyan kasi alam naman natin na malapit na ang SONA ng ating Pangulo this coming July twenty twenty-two. At uh, ang tanong nga is, bakit ngayon lang? Eh, ang dami palang pondo ng ating mga ng ating Department of Budget and Management. Bakit uh, tinatiming sa ganitong pag-release dahil nga magkakaroon ng state of the nation ng ating Pangulo?
Ayon kay Mendoza, pakiramdam nila ay hindi sila nabibigyan ng prioridad kahit na tinatawag silang bayani ng pandemya. Aniya, bakit naman kailangan pang umabot ng tatlong taon ang allowance bago maibigay sa kanila?
Bakit ngayon lang na in fact sabi natin meron ng mabilis kang makakuha ng intelligence fund, mabilis kang makakuha ng mga confidential funds, uh, Maharlika Investment Fund. At uh, ang, ang ano namin, dismayado kami dahil tinatawag kayong bayani sa panahon ng pandemya. Pero doon sa usapin ng safety, protection and welfare ng mga health workers, parang yes priority kami kasi bakit pa umabot ng tatlong taon bago ibigay ito?
Sa huli, binigyang diin ni Mendoza na marami nang nag-resign at namatay na healthcare workers na hindi pa rin compensated. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, winelcome ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang naging anunsyo ng Department of Budget and Management hinggil sa pagre-release nila ng twenty-seven billion pesos para matugunan ang mga hindi pa nababayarang Health Emergency Allowance. Kasunod ito sa naging paulit-ulit na pag-apila ni Go sa Department of Health at maging sa Department of Budget and Management na ipamahagi na ito sa mga health workers na nagserbisyo noong pandemya. Kaugnay nito, nanawagan naman ang senador sa nasabing mga ahensya na tiyaking mabigyan ng lahat ng mga health workers na matagal nang naghihintay sa kanilang H E A.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong di umano'y paglobo ng gastos dito po sa pinatatayong New Senate Building, paiimbestigahan na sa Senado. At yan po'y hiwalay pa dun sa investigation kung saan nagkainitan yung dalawang mga senador. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ng Senate Committee on Public Information and Mass Media Chairperson Senator Robin Padilla na ayon nga sa Article nine Section one ng Konstitusyon, sinasalamin ng bawat pampublikong opisina ang pagtitiwala ng bayan. Alinsunod nito, marapat lang umanong serbisyuhan ng mga pampublikong opisyales at manggagawa ang publiko ng may integridad at katapatan. Kaugnay nito, upang hindi umano mawala ang tiwala ng publiko dito sa Senado, ay naghahain na ng resolusyon si Padilla na naglalayong paimbestigahan sa kanyang komite ang di umano'y paglobo ng gastos sa bagong gusali ng Senado. Anya, mahalaga ring malaman ng publiko kung sino ang partner contractor at maging subcontractor ng Helmars Construction Corporation kung meron man. Maalala, nag-ugat ang usapin dito ng utusan ng Senate President Chiz Escudero si Senate Committee on Account Chairperson Senator Alan Cayetano na i-review ang pondo sa paggawa ng gusali upang makita kung mapapababa pa ang halaga nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kinwestiyon ng ilang agriculture groups ang ginawa nga hong pagpapababa sa taripa ng bigas. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Sinag Executive Director Jason Cainglet, sinabi ho nitong hindi ito dumaan sa tamang konsultasyon at sa pagdinig. Anya, wala naman lang daw naging pag-uusap at paghingi ng opinyon sa kinakailangang sektor at mga stakeholders. Ito umano ang dahilan kung bakit ho sila lumapit sa Korte Suprema kasama yung iba pang mga grupo. Layunin nga ho nitong ideklarang unconstitutional ang Executive Order number twenty-six.
Pong naganap ng mga hearings, mga pandinig, kaugnay po dito sa ginawa ng NEDA na ibaba ang taripa to fifteen percent. Ay, hindi lang po ito bigas, ano, pati baboy kasama dyan, mais, tsaka yung ilang piyesa ng manok. Ito po ay mismong paglabag ng Tariff Commission at NEDA sa mismong batas po ano, ng Tariff Commission, yung sinasabi nating Customs and Tariff Modernization Act.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang bisyo tulad po ng paninigarilyo, pag-inom ng alak at paggamit ng iligal na droga ay may malubhang negatibong epekto sa kalusugan ng mga buntis at sa sanggol sa kanilang sinapupunan. Ang paninigarilyo halimbawa ay maaari pong magdulot ng mas maraming panganib tulad ng pagbubuntis ng preterm, pagbaba ng timbang sa sanggol at maging birth defects. Ang pag-inom naman ng alak ay maaaring magdulot ng fetal alcohol spectrum disorder na maaaring magkaroon ng permanenteng epekto sa pag-unlad ng sanggol. Mahalagang pag-iwas sa mga bisyo sa panahon ng pagbubuntis upang mapanatili po ang kalusugan at ang kaligtasan ng ina at ng sanggol.
Kaya naman mga kabrigada, buntis man o hindi, itigil nyo na po ang bisyo dahil alam naman natin na wala yang maidudulot na maganda sa ating katawan. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, may tsansa pa rin ho ng pag-ulan ngayong araw ng Friday at hanggang sa weekend na ho yan. Ayon ho sa PAGASA mga kabrigada, eh, Intertropical Convergence Zone pa rin o yung I T C Z ang makakaapekto sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Dahil po dyan, asahan nga po yung maulap na papawarin na may kasama pong kalat-kalat na pag-ulan, kulog at kidlat sa bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula at sa nalalabing bahagi ho ng Mindanao. Easterlies naman ang magpapaulan sa bahagi po mga kabrigada ng Aurora at Quirino at gayon din sa Cagayan Valley at ilang lugar sa Central Luzon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.